Patuloy na ginagawa ng pamahalaan ang lahat para mapababa ang presyo ng bigas sa bansa. Kaugnay niyan, inirekomenda naman ng National Economic Development Authority na isama sa Food Stamp Program ang rice assistance. Nagbabalik si Soo Jin Kim.
Nananatiling mataas ang presyo ng bigas bagamat kakatala lamang ngayong linggo na bumaba sa 4.1 ang dating 4.9 na inflation rate sa bansa.
Ang nakita namin is this November, tumaas by 15%. This is year on year, no? So depende sa, kasi mababa nga yung presyohan natin last year sa naging presyohan ngayon. Part of that really is because mataas ang naging farm gate price. So on the good side, ibig sabihin maganda naging kita ng ating mga farmers dito.
Kabilang sa mga pagkaing nagmura ay ang karneng baboy, asukal at gulay. Para naman sa bigas, nagkaroon ng pagtaas marahil na rin sa pagbagal ng importasyon nito. Tingin ng Undersecretary ng NEDA, ito ay dahil sa mahigpit ang international market pati ang mga pantalan. Dagdag pa rito, nagkaroon ng export ban sa India pero hindi ito inaasahang masyadong makaapekto sa atin dahil sa mabuting ugnayan ng India at Pilipinas.
Kasi nga parang friend pala yata ni <laughs> Presidente si Prime Minister Modi is inexempt po tayo dito sa export ban na to. Binigyan tayo ng allocation actually sa export nila and we think it will be arriving if not this coming weeks, baka po sa January dadating na yun.
Alam din ng NEDA na nagkakaroon ng hindi pantay na paglago sa ekonomiya, kaya naging bahagi na ng development plan ng Pilipinas ang inclusive development para sabay na umuunlad ang lahat ng sektor. Iminumungkahi rin ng NEDA na isama ang rice assistance sa Food Stamp Program para masigurong lahat ng Pilipino ay nakatatanggap ng masagana at angkop na pagkain.
Tingin ko kung gusto natin ng mas mababa, kailangan na talaga ng ano dito, ng assistance from government. So, ang isang actually pinag-usapan ng secretary namin at saka si Secretary Rex Gatchalian na isama sa food stamp program, parang assistance, ano to? Rice assistance program para yun nga siguradong may makukuha sila na murang bigas. Kapag na roll out naman yung food stamp nakasama yung rice. So yun yung ano that will take care of the rice needs ng mga mahihirap nating kababayan.
Payo rin ng NEDA ngayong Kapaskuhan, sana'y sakto lamang ang bilhin, ihain at kainin para hindi makadagdag sa food waste. Sujin Kim, para sa Bayan.